3:47 na ng umaga. Ngayon ay paakyat tayo ng main peak ng Jade Mountain. Ayan o, buwan. Kita pa siya. Pero didiretso muna ako ng East Peak. So, ayun. Kita ko na yung tuktok. Bali yung mga kasama ko nasa hulihan pa. Yung mga magmi-main peak. At mag-isa lang ako ngayon mag i-east. Guys, ang ganda ng buwan oh. So, ayan oh. Ang ganda ng syudad. Pagmasdan. Simula dito sa pwesto ko. Ayun yung buwan. Ang napansin ko dito sa trail na ito, pupunta rito sa main peak, ay hindi siya masyado mahirap. Hindi kagaya dun sa nauna kahapon sa front peak. Mas mahirap yun kaysa dito. Kasi yung trail rito pasigsag, sigsag, sigsag. Tsaka hindi gaano mabato kumpara dun sa front peak na inakyat namin kahapon. 400 meter na lang, nasa main peak na ako. Pero uunahin ko muna yung east bago yung main peak. Isang oras na akong naglalakad, narating ko na to. Ito yung madalas kong mapanood sa ibang kababayan rito sa Taiwan. Ayan. Kasi umalis ako doon kanina 3:25. Ngayon ang oras ay 4:25 ng umaga.
So, bale, nauna na ako sa mga kasamahan ko dahil hindi na sila mag-i-east. Sa ano lang sila, sa main peak. So, ayan yung tanawin rito sa mga oras na ito. Ayan. Hop. Ang ganda. Ayan. Ayan yung leader. Ito lang. Papuntang main peak. So, ayan. Papuntang north. Ito yung papuntang main. Taas. Tsaka sobrang lamig na. Tapos naka-t-shirt lang ako kasi ang init kanina ron sa trail. Oh, ayan yung tanawin niya rito. Ganda. So, guys, narating na natin yung main peak ng Mount Jade sa halos 1 hour and 1 hour and 20 minutes. Narating natin tong Mount Jade main peak na may taas na 3,952. Ayan o. So, ito yung tuktok niya. Grabe. Malupiton pala talaga to. Wala akong gaanong makita maliban dito. Ayan. Ayan, mga matataas na karatig bundok ng main. At napapaligiran tayo ng ulap. Ayan o. So, guys, Ngayon naman, narating na natin tong main peak. Ngayon, ririkta tayo sa east. Hahanapin natin yung trail papunta ron para mahabol natin yung sunrise. So lumiliwanag na yung kalangitan dahil pasikat na si Haring Araw. So ayan. Yun o. So bali, meron akong na-encounter dito na mga Japanese. Ayan sila. Mag-aabang ng sunrise. Sinabihan nila ako na dito na lang mag-abang kasi malayo pa pala yung East Peak. So, kung lalakarin ko pa raw eh, abot pa siya ng 1 hour and 30 minutes. Kaya dito na muna ako. So mamaya na lang didiretso ako ron para mapuntahan din natin yung east. So ayan na ang araw, malapit na. So ito, sa mga oras na to ay hindi pa rin dumarating yung mga kasama ko na nandun sa huli. So may pag-asa pang magpang-abot kami rito. Ayan na. Thank you. Thank you.
So, dahil sa malamig yung panahon, kinailangan kong magbaon nito para kahit paano uminit yung pakiramdam natin, lalo na sa mga kagaya nitong lugar na matataas. Eh, expect mo na na malamig talaga dito sa Mount Jade. So, shot. Ah. Hindi ako lasinggero ha, pero kailangan ko lang talaga to kasi makakatulong to para maibsan yung lamig na nararamdaman ko dito sa Mount Jade. So, trail papuntang East Peak.